Hatakin natin yung ano dito. Yan po. Nahuli natin oh. Grabe. Mamaw. Mamaw oh. Grabe. Grabe mamaw. Yon, isang mapagpalang araw po mga katoto. Kamusta po kayo? Sa episode na to, dito po tayo sa dagat ngayon at magpapantaw po tayo ng Dragon Trap at sa muli po, samahan niyo po ako sa ating pagpantaw ngayong araw na ito at maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. Tara, let's go! Samahan niyo po ako mga katoto. Oh. Grabe. Out lang po natin ang trabaho. Bali, 2 days na po yung trap natin dito. Tignan natin kung may huli. Yan, doon na lang sa gilid mga toto. Iwan muna natin yung mga dala natin dito. Yan. Let's go po. Sana may huli tayo. Oh. Mga toto, may nahuli tayo. Hatakin natin yung ano dito. Yan po. Nahuli natin oh. Grabe. Mamaw. Mamaw oh. Grabe. Grabe mamaw. Halaki. Halaki mga toto. Binali natin yung ano niya. Mamaw ah. Grabe. Lagay muna natin dito. Lagay natin. Baka makawala. Yan po mga toto, bali natakpo natin. Nandito na. Medyo hindi marami ngayon. Napunta din sila kay.
Igat malaki. Gusto mo igat lakay? Ano? Igat. Kunin muna natin dito yung alimango mga toto. Yung alimango. Nakakuha tayong alimango. Wala tas pa rin ngayon.
Wala, unti-unti.
Hataw ah.
Ha?
Hataw.
Tataw.
Yan, nakakuha tayo ng mga ilang piraso lang.
Wala nang hipon daw.
Ha? Sino? Wala na?
Patay na.
Naubos yung hipon. Ano ano? May igat at saka ano? Mga alimango. Mga good size lang mga to yung alimango. Kunin na natin to. Pakawalan na natin tong igat. Nag-iisa lang naman. Labas ka, labas. Palabasin na natin siya mga toto. Maliit lang siya. Yun o. <laughs> Lumabas na siya. Yun, nagtago. <laughs> Nagtago na siya. Ha? May nangongoriente daw dyan kagabi? May nangoriente.
Saan?
Diyan, banda sa'yo.
Kuryente?
Oo. Kailan? Gabi daw sila kumana. Gabi.
Marami na kuha?
Marami daw dyan banda sa'yo. Inangat daw yung bubotrap mo. Ano po mga toto? Pakita ko lang po. Sana makita niyo mga toto. Kunting alimango ngayon. Pakawalan natin ito maliit. Pakawalan natin ito maliit. Ha! Ayaw lumabas. Mamaya na natin pakawalan. Matumal ngayon eh. 2 days lang kasi mga toto. Ha? Wala gaano no? Wala gaano. Seasonal lang din siguro yung mga ganitong alimango. Ang dami daw nakuha nila kay nano. Mga blue crab sa kabila.
Naman tayo sa kabila. Ito po yung bago natin. Ang ano, igat. Baka wala na natin ito mga toto. Hindi siya gaano malaki. Pag medyo marami-rami sana, pero pag pira-piraso lang, hindi na natin kukunin. Padamihin na natin muna dito. Kasi ba, di ba nakaraan maraming namatay ng mga igat. Kaya baka maubos sila. Wala na tayong mahuli sa susunod. Mas mabilis dumami itong mga igat na to. Dito pala. Sorry. Dito pala natin ilalagay mga to. Yung ano pala. <laughs> Uy. May isa pa tayo dun. Ha?
Isang alimango lang.
Isang alimango?
Isa lang.
<laughs> Pareho tayo ah. <laughs> Nakadalawa nga tatlo sa akin. Pero ano lang siya, mga good size lang. <laughs> Todes din to sa akin na kay.
Ha?
Todes.
Ikaw, marami?
Konti. Biyaya na. Pero may ulam na tayo mga toto, sigurado na ito. I-ano natin to kung anong luto na masarap dito. Itong igat na to, pakawala natin. Pati yung ano, yung ano nga yun? Wala natin, maliit lang siya. Basta labas. Janitor. Nangain ng similya ito mga toto. Grabe. Grabe. Grabe oh. Grabe. Pakawalan natin to. Yan, bale, ilalatag ko muna to mga toto. Tapos, papantawin natin yung banda dun sa ano, gilid. Ilalatag natin ulit. Baka nyo po dun sa kabila mamaya ang pagpantaw natin. Yan. See you po mga toto. Ilalatag ko lang po dito. Let's go. Yun, nalatag na po natin. Bale, dito naman sa kabila. Tignan natin dito kung ano, may huli tayo. Medyo ano na mga toto. Paano na rin yung gabi. Padilim na rin. Siguro mga alas 7 na siguro.
May isa pa tayo dito. Check natin kung may huli. Sana meron. Para may pangdagdag tayo dito. Ang hirap maglatag. Isa na lang dito. Dito na lang tayo siguro sa pangpang magano. Magtanggal. Dito. Subukan natin yung ito. Subukan natin dito. Yan, dito na lang sa pangpang ano, abangan nyo. Bali, wala pong huli yun mga toto. Wala pong huli. Inangat na lang po natin. Konti lang po yung huli natin ngayong araw na ito. Pang ulam-ulam lang natin. Yan po. Pero malaki yung isa. Alimango na isa. Malaki siya. Ano? Yan sila. Kita pa ba? Yan o. 5, 6. <laughs> Ayos na yung mga toto. Pang ulam na tayo. Yan, abangan na lang po sa bahay yung ano natin. Pagluluto nito. Para sa muli po, maraming salamat po sa inyo. At ingat po kayo palagi dyan. Let's go. Paalam po mga toto. Sa bahay na lang po. Yun, dito na po tayo sa bahay mga toto. At gabi na po tayo makapagluto. May ginabi din tayo. Bali, napag-prepare na rin po tayo ng ating lulutuin ngayong gabi na ito. Yung gabihan po natin. Yan, meron tayo dito. Bawang, sibuyas, luya, tapos may tanglad mga toto. Medyo anong gamit natin ngayon? Yung nahuli natin alimango, hindi karamihan na yun. Pero sakto lang sa ating mga toto. At sa mga kakasama natin. Ito na po yung kalabasa. Ito na yung mga alimango mga toto. Pinakuluan na po natin. Yan, yung igat binalik natin kasi ano mga toto, alanganin na yung ano niya, yung mga size niya. Bali ito po yung ating malunggay mga toto. Ilalagay po natin yan. May tanglad na rin tayo. Bawang sibuyas, meron na rin po mga toto. Yan, papakuluan po natin yan. Asin bitsin. At saka ano, medyo madumi yung kusina natin ngayon. Pasensya po mga toto. Let's go. Simulan na po natin magluluto. Yan, simulan na po natin. Yan, ilagay na po tayo ng gata mga toto.
Yan, nag-ano na po tayo ng gata. Magagata tayo ngayon. Maglagay na po tayo ng luya. Yan, luya mga toto. Yan, sibuyas at saka bawang. Maglagay na rin tayo. Yan. Isang gata lang po yung nilagay natin. Para ganado tayo mamaya sa kain mga toto. <laughs> Lagay na rin natin yung tanglad, oh. Yan, ito, magsilbi na ano. Medyo magdagdag tayo ng tubig. Yan. Dagdagan natin konti. Siyempre, maglagay tayong paminta mga toto. Yan. Asin. Maglagay tayo ng asin. Asin po. Ito lang yung pang ano natin. Ito lang po yung ginagamit natin pangpalasa sa patis. Yan, maglagay tayo ng patis. Patis po ng Vietnam yung gamit natin. Yan, pakuluin lang po natin ito mga toto. Mga ilang minuto. Hatiin natin siguro yung alimango mga toto kasi malaki. Malaki siya masyado. Sana hindi sumabog yung aligi niya. Grabe yung aligi niya mga toto. Oh. Yan oh, yung aligi niya. <laughs> Ilagay na po natin. <laughs> Yan. Para maluto pa po siya mga toto. Sabay na rin natin siya sa kalabasa. Yan. Para maluto na rin yung kalabasa. Grabe. Sarap na naman ang ulam natin, oh. Quality na naman. Talagang pag lagi ka sa dagat. Yan. Yan. Grabe. Ginataan. Sarap. <laughs> Yan, pakuluin po muna natin ito mga toto. Ganda ng alimango. Yung tanglad dito magpapasarap sa ating niluto. Oh. Grabe, lalaki. Yan, pakuluin lang natin ito mga toto. After while a minute, maglagay na rin tayo ng ating ano ang tawag? Yung malunggay. Pag medyo okay-okay na po yung kalabasa. Huwag natin durugin yung kalabasa para masarap po siya. Yan. See you po later mga toto. Let's go! Yan. Wala nang putol-putol. <laughs> Yan. Healthy foods para sa mga mangingisda. Mamaya mga toto, tsibugan na tayo nito. Kakain na po tayo. Yan. Paano lang natin to? Half cook lang natin itong gulay nito. Kasi malambot na yung kalabasa. Ayos na yung alimango. Paborito ng kasama natin to. Palalambutin lang natin to mga toto. Yung ano. Ayos na. Yan, sunod, kain na po tayo. Samahan niyo po ako mga toto sa ating hapunan. Yan. Yan. Kain na tayo mga toto. Yan, luto na po mga toto. Grabe oh. Grabe. Quality oh. Kalaki ng sipit oh. Wow. Ang ginataan na may ano, may tanglad, tapos may malunggay, tapos kalabasa, tapos alimango mga toto. Yan, bago tayo kumain, tayo magpasalamat muna. Lord, maraming salamat po sa araw na binigay niyo pong biyaya sa akin at paggabay na rin po sa pangingisda at pagliligtas, pati na rin po yung aming mga viewers. Lagi niyo po silang pag-ingatan at mga pamilya namin sa Pilipinas at mga kaibigan namin. Lagi niyo po silang pag-ingatan. Amen. Ayun ang mga toto, kain na po tayo. Sarap ng sarap. Kunin natin yung aligi mga toto. Kunin natin itong isang malaki. Hindi karamihan na huli natin ngayon pero quality ang ating ulam mga toto. Suwabe. Yan mga mamaya, mga kasama natin kakain sila. Kuha tayo ng malunggay mga toto.
Nilagyan po natin ng suka to para hindi mapanis agad. Yan. Dami pa mga toto. Malaki ng singkit nyo. Grabe yung singkit ng mga toto. Yan, unang subo po para sa inyo. Sabaw po mga toto. Samahan niyo po ako. Ah. Oh. Ah, ginataan nga. Samahan niyo po ako. Kain po tayo sa ating hapunan. Yung ginamit po tayo. Kain po mga toto. Thank you Lord. Maraming salamat po sa inyong suporta. Patuloy nandyan. Ah, naman. Grabe ang aligi nyo. Aligi niyo mga toto. Ang laki. Ah. Ay, grabe. Sarap ng sariwa. Ang sarap. Tayo naman mga toto. Grabe ang aligi niya. Ang sarap. Ah, sarap. Kain po. Ang init. Ang taba. Kain po. Diba? Thank you. Sarap talaga ito sa gata. The best. Malaman, no? Dito lang po tayo nakakain sa dagat. Ang sarap. Kain po.
Ah. Ang sarap pati ng gata. Thank you. Ito mga toto. Sa sunod, pag mahaba yung oras na to, magluto tayo sa dagat yan. Outdoor cooking. Masarap din luya. Mamaya natin banatan yung ano. Kunin na itong malaki mga toto. <laughs> Baka unahan tayo. <laughs> Ayun po. Grabe yung aligi oh. At taba mga toto. Grabe talaga yung aligi niya. Pati sipit niya masarap. Malinamnam. Sa atin po, napakamahal po ng alimango. Baka yung 3 piraso, 1,000 na. Sarap. Thank you. Taba talaga ito. Malinamnam yung ano niya mga toto. Yung aligi niya. Sariwa kaya kinakain niya. Mga anak, mga isda. Maliit. Malinamnam man yung aligi. Sarap. Kain po tayo.
Sarap. Ay, wala. Taba. Kain po tayo, mga katuto. Samahan niyo po ako ulit sa ating hapunan. Ang sarap ng alimango. Dapat sariwa. Sana makahuli ulit tayo ng marami. Woo! Thank you, Lord. Kalabasa. Ito. Yan. Kain po, mga katuto. Mukbang ito, hindi na lamon mukbang na, mga katuto. Sarap. Konti yung gata. Yung pinagkainan natin, lagay natin dito yung mga buto-buto. Kakanin natin, mga katuto. Sa muli po, mga katuto, salamat po sa inyo. Sa inyong suporta. Sa mga bagong subscriber po, salamat po sa inyo. Enjoy watching po tayo. Kahit ako po, natatawa din sa sarili ko. <laughs> Ayan po. See you po sa next episode ng vlog natin. God bless po.